Oh, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa confidentiality ng mga impormasyon na namamagitan sa isang abogado at sa kanyang kliyente. Ang topic na yan kasi nanggaling sa question ng isang subscriber natin na sinasabi niya, kailangan daw bang aminin, inaamin ba ng akusado sa kanyang abogado o hindi ang totoong pangyayari? Halimbawa, pumatay, no? Di daw ba ang abogado naman ay kinuha yan para gumawa ng paraan na makalusot sa kaso ang kanyang kliyente? At kung pwede daw bang ipagsasabi ng abogado yung mga impormasyon na nakuha sa ganyang pag-uusap? Well, ang discussion na yan, sasaklaw ng maraming areas of information sa legal practice, no? Unang-una, yung Code of Professional Responsibility ng isang abogado. Pangalawa, yung Privilege Communication Rule, no? And syempre, pangatlo, ano ba yung mga karapatan ng isang abogado, ng isang akusado na umamin ng kanyang mga kasalanan, no? Gaya ng pagpatay, no? Ano ba ang mga consequences kapag nangyari yan? Pero bago natin na pag-usapan, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, mga subscribers natin and followers sa ating FB page na Atty. Elvin. Okay. Pag-amin ng mga pangyayari sa isang abogado. Actually, ang mga lawyers, gusto niyan na kinikwento mo lahat ng pangyayari na nangyari sa'yo, no? Wala kang tinatago, wala kang iniipit na impormasyon, no? Lalo na kinukuha mo yung kanyang serbisyo. Kasi marami sa mga kliyente ang hindi yan marunong mag-present ng kanilang mga testimonya, ng kanilang sarili. So kung hindi yan na organize ng abogado ang kanilang istorya, eh maaari silang makapagsabi ng mga impormasyon na mali. Not because ito'y totoo o hindi totoo, but it's because of wrong presentation of the truth, no? Kasi pwedeng ma-misunderstand yan, ma-misinterpret kung hindi tama ang pagkakasabi mo, kahit na totoo naman ang sinasabi mo talaga, no? Imbes na makakabuti na lumabas ang katotohanan, napasama pa. So, ang lawyer nandyan hindi para gumawa ng kasinungalingan. Kasi sa totoo lang, ang mga abogado, most of them, no? Siyempre, may mga bad eggs sa profession, pero karamihan ng mga abogado talaga, ang objective niyan is makuha yung totoong pangyayari sa kaso para makita kung saan ka matutulungan ng abogado naging problema mo, no? And of course, impormasyon halimbawa ng isang akusado ay nakapatay. So, aaminin daw ba niya sa kanyang lawyer yon? In my view, dapat ikwento mo yan lahat. Kasi ang kaso, dumadaan yan sa mga napakaraming pagsusuri, no? May direct examination dyan, mayroong cross-examination, may redirect examination, may recross-examination. Nagtatanong pa yung judge, no? May mga papel na pina-file, mga under oath lahat yan, pwede ka ma-perjury, etc., no? So mag-ingat, mag-ingat. Kaya hanggat maaari, ikwento mo lahat sa lawyer mo. Kasi imagine, pag hindi mo na ikwento sa lawyer mo, tapos lumabas, magkakamot ng ulo ang lawyer mo kasi meron siyang surprise na information na hindi niya alam. Tapos bigla lumabas doon sa kaso, no? So, kausapin mo ang lawyer mo, ilatag mo lahat, gumawa kayo ng legal structure kung paano gagawin ninyo, how do you present the case, what is the true story of the case. So, halimbawa, nakapatay ang isang akusado, eh, hindi naman ibig sabihin ng nakapatay, eh, makukulong ka na, no? Kasi maraming sirkumstansya sa kung ikaw ay nakapatay, di ba? Sa ating Revised Penal Code, hindi porke nakapatay ka, eh murder na yan. Pwedeng nakapatay ka dahil in self-defense. Pwedeng nakapatay ka dahil in defense of your relative. Oh. Nakapatay ka in defense of other person, di ba? Meron mga gano'n, maraming sirkumstansya, no? Nakapatay ka kasi pinrovoke ka, no? So, nakapatay ka kasi meron mga obfuscation and passion, di ba? Kung hindi mo ma-present yung part na Yung kasi, napatay ko dahil, di ba? Ang dami niyan eh, napatay ko kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, marami kang rason. Ngayon, kahit na aminin mo sa abogado mo na ikaw ay nakapatay, meron mga 10 pwedeng dahilan kung bakit. At trabaho ng abogado mo na i-present sa court yon para ma-appreciate ng court. Kasi may batas naman tayo eh. Kung nakapatay ka, self-defense pala, eh pwede ka ma-absuelto dyan. Di ba? Eh, lalo na kung lahat naman ng elements ng self-defense eh nandun, di ba? Yung merong unlawful aggression, di ba? Tapos reasonable necessity of the means employed to prevent or repel it. Lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Yung mga ganun, no? Nakumpleto mo, di ano ka, no? Pwede kang maabsuelto dyan. May mga ganun. So, hindi porke inamin mo na nakapatay ka, eh, namimiligro ka na. Ikwento mo lang lahat anong nangyari. Di ba? Sabihin mo ang totoo at ang abogado mo ang gagawa ng legal defense. Ipipresenta sa court kung paano. Kasi hindi mo alam yan bilang hindi non-lawyer, no? Yung tamang pagpresenta ng kaso mo. Ngayon, kung sa tanong mo naman na imamarites ba ng abogado mo yung kinuwento mo, di ba? Magchichismis doon sa kapitbahay mo, eh, killer yan si ano, di ba? Hindi gagawin ng abogado yon kasi merong Code of Professional Responsibility na sinusunod ang mga abogado. Yan yung sa Canon 21, ano? And may mga subsections yan. Unang-una, ang abogado ay kailangan i-preserve niya yung mga confidential information and secret ng kanyang kliyente, no? Hindi niya pwedeng i-take advantage yung mga nalalaman niya para halimbawa, lamangan yung kliyente, i-blackmail yung mga ganon, ano? And hindi niya pwedeng i-share yung mga files for purposes of audit, for purposes of financial whatever, no? Kasi yung pinag-usapan ninyo bilang isang abogado at isang kliyente, covered yan ng privileged communication. So, being covered ng privileged communication, in fact, hindi pwedeng mag-testify ang abogado sa mga ganong impormasyon na sinabi mo sa kanya, no? In the course of your lawyer-client relationship. May mga exceptions yan. Halimbawa, inauthorize mo naman, pinaalam sa yung consequence, eh, okay naman sa'yo, di ni-reveal ng lawyer ngayon. O kaya naman, eh, para depensahan ng lawyer yung sarili niya sa mga akusasyon na halimbawa, ikaw din naman ang nag-aakusa sa lawyer mo. So, ilalabas niya yan kung kailangan niya yun para depensahan ang sarili niya. Kung halimbawa, nire-require siya ng batas, eh, Pwede niya sabihin yun. Yung may mga exceptions din naman dyan, ano? And of course, at the end of the day, ang lawyer, eh, siyempre, ipoporma niya yung mga pangyayari. Ipoporma niya yung kaso mo. Eh, kung hindi niya alam ang mga impormasyon na dapat niyang malaman, paano niya ipoporma yan? Diba? So, you trust your lawyer and tell the truth. Ano? Wala kang iipitin kasi malalaman din ng abogado mo yan. Ano? At ang abogado naman, most of the time, sasabihin naman sa iyo kung defensible o hindi yung kaso mo. No? Hindi naman yan na tipong kahit na walang laban o nalalagay ka sa peligro, eh, kukunin ng abogado nang hindi sasabihin sa iyo kung ano yung risk na hinaharap mo, no? So kayo mga nanonood sa aking channel, wala tayong lawyer-client relationship kasi ako information sharing lang to, no? Kaya sinasabi ko lagi sa video ko na you need to consult a lawyer kung gusto nyo pang magkaroon ng follow-up information sa mga sinasabi ko dito. Kasi general info itong binibigay ko sa inyo. So, wala tayong lawyer-client relationship kaya sinasabi ko sa inyo, yung mga nagko-comment dyan, public post yan, nababasa ng mga nanonood sa atin yan, sa mga ano natin, no? So you chat me, you tell me kung ang inyong mga comment ay confidential, ano? At nakikita naman ninyo kapag ginamit ko yung inyong comment for the video, binubura ko yung inyong mga pangalan dyan. So not because meron tayong lawyer-client relationship, but sa akin lang, I want the people to focus on what I am saying, not because of, and not on the names, not on the revelations. Mawawala tayo kasi sa focus pag nilagay pa natin yon. So, yan ang purpose natin kung bakit natin hina-hide yung unnecessary information because we just want to deliver the message, no? Wala nang mga side issues na gusto ko mangyari kapag nanonood kayo ng video. So guys, I hope you learned something from this video and yung ating sender ng ating comment. Kung meron ka pang follow-up question, let me know. And sasagutin natin yan kapag nagkaroon tayo ng pagkakataon. And again, if you find this helpful, you share this video. Makatulong sa iba na para malaman nila. And again, thank you for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.